Okay, we're back.
Yup.
Ito, Cho, mga kapuso, as of three P M, malaki ang agwat ng leading sa text votes.
Wow.
Yung leading merong sixty-five percent, yung second place merong nineteen percent, yung third place may sixteen percent.
Laki.
Pwede pang humabol yan, ha?
Yan.
Kaya ubusin nyo na yung mga load nyo dahil twenty thousand pesos para sa Lucky Texter.
At syempre, ito na po ang pinakahihintay natin sa lahat. Asia, ito na ang chance mo para magbihis ka.
Mm-hmm.
Ay, mag ano, para humingi ka ng boto.
Hindi. Ayan. <laughs>
Simulan mo na.
Okay, nananawagan po ako sa lahat po ng mga fans ko, sa F H M, tsaka sa mga nagbabasketball dyan.
Okay.
Please, bumoto po kayo sa akin kasi kailangan na kailangan ko po yung perang yan para sa nanay ko po yan. So, kahit na ano, seryosong-seryoso po ako dyan.
Parang hindi naman yata, di ba, Ynez?
Oo nga.
Hindi totoo yan. So, what you see here is very, very fancy.
Hindi mo kailangan ng pera.
So, mga manong, manang, mga Ilocano dyan, please, please.
Hindi po niya kailangan yan.
Wow.
Okay. Serious siya ngayon.
Alam mo, hindi na kailangan magsalita si Asia eh.
Oo.
Tingin lang niya, buboto na eh.
Ay, nako. Mag magkakandara pa malamang mga basketball player pa yung mga nasabi kanina.
Sigurado. Sigurado. I oh, oh, ba, oh, mm, bago yan.
Ay. Ay. Okay, Ynez, ito as, uh, kumbaga, ay maganda to.
Okay. Ito hinihintay ko. <laughs> Ito, ito, sige, sige.
Kaila kailangan magkaisa na tayo dahil nagkakagulo-gulo.
Ah.
Ngayon, para maging friends na kayo, maniwaga ka kay Juliana, iboto ka.
Teka, sino daw ba yon?
Sige na.
Sino ba yon? Anyway, sa lahat po ng mga televiewers ng, ng, ng Kung Ako Ikaw, please, iboto niyo ako. Teka, teka, anong pro...
Ano ba? Ano ba yung kotse nun?
Teka, please, Confiado Family, Manalo Family, please, sana po, boto niyo ako. Teka lang, anong kotse? Hindi, ang utang binabayaran. Boto.
Okay.
Okay, time is up.
Okay. Okay, well, breaking news, breaking news.
Oy, may breaking news ha.
May breaking news.
Ito, Ynez, may breaking news.
Nes, Nes, may breaking news.
Breaking news. Ano?
Nag-text na. Boboto ka daw niya.
Oh!
Oh. Aba?
Okay, iba talaga. Ito naman, Jenny, todo mo na pangangampa niya.
Ah, sa lahat po ng aking mga kapuso, ah, iboto niyo po ako.
Ay, nako, Jenny, hindi mo kinakailangan ng pera, no?
Ako lang po matino dito sa mga kasama ko.
Kinakailangan namin yun. Mas marami kami utang.
Alam niyo naman, bigay ko lahat ng makakaya ko, di ba?
Alam ko yung mga nagpa-practice sa akin.
Sa pamilya ko, sa mga kaibigan ko, sa lahat ng mga naniniwala sa aking kakayahan, iboto niyo po ako.
Kailangan na kailangan ko na yon, no? Akin na lang. Please, maawa na. Hindi! No! No!
Nako, wala po ako record.
Tama na! Di ba? Ako na lang.
Ito mga daming issues.
Ako na lang yung boto ninyo. Please!
Ah, good girl po ako, wholesome po ako.
Marami raw siyang issue. Nako, puro ano yan.
Ewan ko dito sa dalawa. Ah, hello, di ba?
Sa Mandaluyong ang ano yan, di ba?
Hindi po ako laman ng tao.
Okay.
Sa pula! Sa puti! Sa pula!
Alam, alam, alam mo, napanood ko yan eh.
Pasabong! Oh.
Yung mga ginawa nila, para silang chipmunks.
Oh. Oh, di ba?
Hindi ko maintindihan yung sinabi. Oh, oh, meron pa kayong mga ilang segundo dyan para bumoto, ubusin na yung mga load nyo para malaman natin kung sino talagang kay galing-galing.
Wala ko naintindihan. Ubus. Yes, kung sino yung paborito yung celebrity magkukubo at meron pa tayong forty seconds, mahaba pa yan. Itodo niyo na lahat ng load nyo, ubusin nyo na na yan.
Siyempre. At ang paggawa po ng kubo, hindi ganun-ganun lang kadali.
Ay, mahirap.
May nasugatan dyan, may nahirapan.
Oo.
Talagang napakahirap gumawa ng kubo.
Eh sa likod ba naman itong tatlong to, nagkaka, sila-sila nagkakaitakan sa daliri tuloy.
Pride ng Pinoy talaga. Totoo yan. O nga pala sa Davao, pinanonood tayo mabuti, ha?
Nalil Ay, hello.
Yan, hello, Davao.
Okay, twenty seconds to go.
Kay Ilare.
Ubusin nyo na ang load nyo, mga kapuso. Kung sino paborito nyo celebrity, magkukubo.
Of course. At meron pa kayo fifteen seconds para bumoto.
fifteen seconds.
Kaya punta na kayo sa mga ano nyo, kumuha kayo ng mga Load dyan.
Yes, ten seconds.
eight, seven, six, five, four, three, two, one.
seven, six, five, four, three, two, one. Yan, konting panahon na lang.
Iyan na, okay.
Konting panahon na lang, Jhong.
Okay.
I-announce natin ang kay Galing-Galing.
Kaya walang lipatan at walang gagalaw. Tutok lang dito sa...
Hindi, ako yun!
Kung ako, ikaw!
Nangagaw kayo ng eksena. Yan! Ako ba ay tatagal? O kaya ibibigay kung ako, ikaw?